Hello at mapagpalang oras sa lahat. Sa pagkakataon na ito, bigyan natin ng buhay ang napakagandang tula na isinulat ni Brother Eduardo para sa ating lahat sa paggugunita ng mahal na Inang Maria na nagdadalamhati. Ito po si Brother Eduardo. Ang mapagpalang araw mga kapesma, sa ating ebanghelyo ngayon ni San Juan uh, chapter nineteen verses twenty-five to twenty-seven o yung nasa kay Luke, kay Lucas chapter two verses thirty-three to thirty-five, ay bibigyan ko ng aking sariling tula ang pagdaramdam ng ating mahal na Inang Maria sa harap ng kanyang pinakamamahal na anak. Ang dalamhati ni Inang Maria. Masayang masaya ako nung narinig ko ang unang uha mo. Pinagdamutan ka man ng silid para mailuwal ko. Napapawi ang kirot sa puso ko pagbukas ng mga mata mo. Masakit man na pinagtakwilan ka ng maayos na kapanganakan, naglalaho ito sa bawat likot at galaw mo. Pinagkaitan man tayo ng matutuluyan sa iyong pagsilang, napakasaya pa rin ng mga ngiti mo na nagbibigay sa aming lahat ng kaluwalhatian. Unang salita na bigkas mong pautal ay musika sa aming tainga. Nalulungkot kami pag nilalagnat ka. Ramdam namin ang hapdi pag nadapa ka sa iyong pagsasanay na maglakad. Umiyak ka pag nasusugatan, pero mas luluha ng labis ang aking puso kapag minamasdan kang nasaktan. Ang cute mo nung anim ka pa lang dahil gusto mo nang tumulong sa pagpako na ginagawa ng Tatay Jose mo. Ang saya-saya natin, ang cute mo at lakas ng tawa mo kapag kinikiliti kita sa tiyan at kilikili mo. Takot na takot kami ng Tatay Jose mo nang nawala at naiwan ka namin dun sa templo. Puno ng saya ang ating pagsasama at lahat ng ito'y nakatago dito sa puso ko. Isang araw, bigla na lamang yumanig sa akin ang balita tungkol sa iyo, pinakamamahal ko. Ang kaisa kong anak na kinarga at yakap-yakap ko noon, iniingatan at inalagaan ko mula pagsilang hanggang ngayon.
Ito nakikita ko sa aking harapan, pinaghahambalos ng latigo ang katawan. Ang sakit na makita kitang wasak ang katawan dahil sa laki ng mga sugat at pinagtatawanan. Ang katawan na dating kinikiliti ko upang masilayan ang iyong masarap na tawa, ngayoy puno ng libong sugat na halos di ko na makilala. Anak ko, ang aking pinakamamahal na anak, bakit nangyari sa iyo ito? Napakasakit na pagmasdan kita ngayon na nakasabit sa kahoy na iyan na simbolo ng kamatayan. Sa pagsilang mo sa mundong ito, ika'y pinagkaitan at pinagtabuyan. Pati sa iyong kamatayan, itinakwil ka na parang makasalanan. Anak ko, ang pinakamamahal kong anak, dugo ng aking dugo, laman ng aking laman. Gusto kitang yakapin gaya noong maliit ka pa lang at isang napakagandang bata. Masakit at nadudurog man ang puso ko'y, titiisin ko ito anak, dahil ito'y kanyang kagustuhan at para sa lahat ng kaligtasan. Ipinadala po ni Brother Eduardo para pagnilayan po natin sa araw na ito. Paggugunita sa mahal na Birheng Maria na nagdadalamhati at sa bawat araw po na tayo'y nakakaharap ng pagsusubok at kahirapan. Maraming salamat, Brother Eduardo, sa napakaganda mong tula at sa inyo rin, sa inyong lahat na mga kapesma, sa patuloy ninyong pagiging bahagi ng munting gawain na ito. Ito po si Rex from Chicago, hanggang sa muli. Together with our Blessed Mother. May God bless us and keep us through Jesus Christ, our Lord. Amen.